Pababa niyan, labor ka.
Ah, ikaw.
Si Solet!
Charger ka?
Mas mataas pala ito nito.
Ang kaya
Hanggang poste na lang kami!
Mataas pala ito.
Ang daya ng girls!
Baba na. Ay.
Dead na!
Ikaw doon eh.
Dead.
Kailangan wag niyo alisin. Di naabot.
Wag na rally!
Ano ba? Huwag ka nga magulo!
Eh, palikan siya mabulayo.
Saglit lang.
Dapat yung sinasakal.
Hiwalay eh!
Sa alin namin mamaya.
Sasabit doon sa isa.
Mataas yung hawak ni Alin eh.
Ayaw, pag ano.
Pag
Ale, ayusin mo yung hawak mo! Sasabit!
ganun kasi sasabit, tinan mo yung akin sumabit.
Makikita.
Kasi may hook. Hindi, suma.
Hindi. Kilikili lang ano.
Sumabit kaya isang pa ako dun sa isang ano,
Kailangan
Love
garter.
mo!
person.
Kilikili mo lang dapat.
Sumabit ka na,
Kilikili lang dapat yan eh. Out ka talaga eh, kasi yung unang paa mo hindi umabot, yung pangalawa lang ang umabot.
Oo nga.
Hoy, Ale!
Hoy, dali na!
Out ka talaga.
Hoy, kilikili ni Tonet! Dali na! Kilikili naman!
Kailangan, una mong talon, yung unang paa, yung pag ano.
Kung sinasabi mo, hep na.
Body, body!
Hoy, bewang ni Allen!
Bakit ang pangalan mo si Jade?
Kilikili ni Tonet.
Hindi!
Oh.
Kahit ito lang oh.
Uy, bilis na!
Kilikili na!
Kilikili mo, umayos ka kaya.
O, pagbigyan!
Hindi na kami nakatira!
Hindi yung ganyan, yan!
Pagbigyan! Sige, ibaba!
Hindi na kami nakatira!
Ayos na! Ano ba yan? Ayos na kasi!
Hindi mo kaya. Sana bewang muna.
Tama na kasi game na! Kanina pa eh!
O, sige, bawi bewang.
Eh, kaya laro yan.
Transform! Si Bianca.
Sure.
Hi, sure.
Sir!
Hello!
Naglalaro kami!
Eh, tinanong ko na ng may-ari. Pumayag na si Sir Eli. Uuwi na kasi sila three three. Uwi na.
Yes! Babalik ko sa'yo.
Ah! Yes!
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 Panalo tayo!
Makakatira kami!
Alis ka na dyan.
Uy, patirahin nyo kami!
Ate, pati ni ano, Vanessa.
Hindi ako marunong tumalon.
Yes.
Ay, sa akin gusto mo
Tumbling lang.
Awan, tatumbling.
tumalon kita.
Ano kailangan mo ng
May N B A!
Ay, gaya.
Game na!
Sino may N B A sa cellphone?
Si Raleigh.
Tabi tayo. May N B A nga.
Ah.
Usod ka pa!
Basta.
Tapos na ba yung thirty minutes sa Lily?
Ano ba?
Ano ba?
Bilis!
Isang oras, di ba?
Ulit!
Una.
Ikaw muna.
Ikaw na, out ka na eh.
Tama.
Ayan, si Don't touch!
Doon ka.
Baba mo kaya ng konti, di pantay.
Jun! Yung phone ko!
Uy, pati!
Good.
Libre mo ako.
Yeah!
Mataas din sa'yo.
Ayos na!
Dead!
Oh, dalawa pa bubuhayin mo.
Naba.
Dalawa pa.
Oy, ako!
Na!
Nabanat kay Kyla. Bumaba bigla.
Hala! Uy, may kumakatok!
Wala.
May kumakatok!
Meron pa din.
Eh,
Putang ina.
bakit? Naglalaro kami! Palabas-labas ka kasi! Ikaw lang bukod tangi lagi nasa labas! Pasok na nga ako.
Grabe! Uy, patirahin nyo na kami.
Diyan.
Out yan eh! Eh, pinauna niyo na kami! Oo nga!
O, sige.
Okay.
Siyempre, laro yan! Kung sino ano, para to ewan.
Ikaw, Tonet, nanggugulo ka lang.
Ako. Uy, ilan na bubuhay ko? Isa na lang! Isa na lang!
Dalawa, dalawa pa. Parang, parang si Rally lang.
Maganda ka na dyan para matapos ka.
Yes! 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 Isa na lang!
Eh, pa si Vanessa.
Ay, kahit yung limang piso.
Yes! Yes!
Kanino yung lima?
Galing.
Rainbow Rock na, Rainbow Rock!
Meron pa isa.
Rainbow Rock Baka,
Pa yan!
Dali, sali ang piso mo.
baka mamaya hindi na kayo makatayo dyan.
Out.
Oy,
Out.
Sakit talikod nyo.
Sanay ako mag-bending.
Wala akong pera.
Swerte nga lang sa'yo.
Kayla lang piso mo.
Baka gusto itaas, Rainbow Rock.
Tumigil dyan.
Ba't yan ako?
Ay, Rainbow Rock daw.
Lagi na magaling.
Ako sali ako dyan.
Pongkan.
Lalabas si.
Ay, sumabit!
Huwag niyo kasi galawin! Daya! Ang gara ulo kanina tapos kayo ganyan kagad!
Ay, sige, tenga.
Tenga na!
Tenga lang.
Ano?
thirty-six. Sumabit.
Sumabit yung tenga ko maganda.
thirty-six yun.
Oy, tayo na rin.
May nawawalan ng pera, di ko sasabihin.
Ano? Leeg! Leeg! Ako nawawala, limang piso.
Limang piso ko.
Uy! Launa ka!
Wala nga!
Kasi!
May kumakatok kasi.
Hindi!
Kapag kayo nakakalis.
May kumakatok eh.
Wala!
Ako na nga lang doon sa pinto, di na ako manonood.
Eh! Ayan ako kasi.
Ang laro lang dyan kasi tsaka ilobeta.
Baot na kami! Ah,
Dire-diretso ko loloba.
Ako ba? Mamaya.
Laloba. Hindi ko kasi namin Battle grass.
Go! Hoy!
Nakahanda na kami.
Lalabas ako!
Bakit ganon?
Magpapakilala ko pagpapasok ko.
Rainbow Rock na sila.
Okay.
Papakilala ko. Kuya Maymay, pagdating sa ano niya, tuhod wala na.
Yun.
Ah, talaga no?
Oo.
Oh, bewang, bewang, bewang.
Di ba pwede ano yun?
Stop
Hindi na kaya ni P L, oh.
Kaya ko yan, tsaka ulo ka ba?
Oy, lo, lo, lo.
Oo!
Ah.
Kaya tayo! Naman eh!
Oo, ulit ulit.
Doble tayo! Ay, ako! Hindi! Huwag na yun! No smiling ah!
No smiling ah!
No smiling!
No smiling!
Shit! Nakakala ko!
Rally! Pwede na daw magtuos yung maayos lang.
Ano ba? Hindi naman ayusin Huwag niyo kasi guluhin! Bakla magulo.
Uy, di tayo papaturo, ah, papatirahin.
Sino ba titirahin niyo?
Kayo. Nakaraan ako!
Alex!
Sayang yun. Utang mo.
Lips!
Bilis!
Pwede na ba yan?
Pwede na!
Oo!
Pwede na yan kanina.
Hindi, dapat yung ano din.
Hoy, kailangan namin mag-recruit!
Ganun yun!
Dapat nakayon.
John! Recruit ka dito!
Ganun yan!
Ang dami nila!
Eh!
Tama naman ah!
Aba, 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 aba!
Tatay ka.
Side buhok?
Sali na ako kasi lobat na ako eh.
Okay, ikaw.
Madali lang naman yan kasi.
Sige, recruit ka namin. Madami sila, madaya.
Bending, pa-bending.
Wow!
Bawal ang gano'n ah.
Ako!
Bawal yung gano'n.
Wait lang, wait lang.
Uy, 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 uy.
Ba't ako di ko kaya?
Wala na, ang layo na nila. Pahabulin mo kami.
Tuhod na tuhod!
Tuhod na tuhod!
Tuhod! Tuhod!
Wow! Kaya ko yan!
Alin tuhod?
Wala na nanonood yan.
Totoo na nga, pwede naman talagang ganyan eh.
Bawal pa, dapat sa paa na yun.
Wait lang, kaya ko yan eh.
Oo nga.
Oo nga, sa pata. Oh, sige, sige.
Oo nga, sa palo.
Sa paa na lang para makahabol kami.
Lang, kaya ko yan. Oo, ulit-uli ako.
Eh, wala.
Bewang, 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 bewang ulit, bewang.
Yan.
Ako, ako, ako muna.
Dito na sa tuhod.
Tuhod.
Pare naman eh.
Wait lang.
Sige na.
Tuhod kasi.
Lalaro.
Alin, nilagay mo pa sa loob.
Para sa tuhod sa
Tunit!
Ano yan?
Uy, di ba bawal pa niyan ng papa?
Oy, dapat masyado mataas yung iyo.
Uy, papa niyan!
Kasi dalawa!
Magkahiwalay kasi, ang hirap abutin.
Oo. Taas lang pala.
Kaya di ko
Ah, kaya ko to!
Wait, wait, wait.
Kaya, kaya.
Aray!
Ay, Rally.
Yan nga yung paborito ko sa lahat eh.
Mahaba-haba na.
Oh!
Okay.
Tropa!
Nakita mo yun.
Oh.
Pa!
Ah naman!
Dapat nakaano ka din.
Ano, kasi gusto mo rally, may zombie wala.
No, ganito?
Ayan na.
Sa buto ng paa muna.
O sige! Ganyan pala eh!
Give me lean. Dapat sabay na kayo lahat.
Eh di nga kaya eh!
Madaya yung mga boys eh!
Tangina, huwag kayong manggulo!
Kala mo sa akin, ha?
Lugi na kami! Sige na, pabuyo.
Mag-aaral ba tayo? Putang ina naman eh!
Akin na, akin na, akin na.
Doble kaya kayo kala nyo, ha?
Wow!
Hindi, basta doble kaya kayo! Daya-daya nyo!
Grabe naman, doble kaya tayo agad.
Uy, pare, kanina pa kayo!
Nanggugulo.
Tonet ako na.
Yeah, yeah, duga. Maduga.
Bakit ako pa?
Tonet, ako na, ako na.
Hindi na ako pinakot.
Pang pangalawa.
Oo!
Yeah, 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 baliw.
Tangina, dalawa yun!
Gumagano'n-ganon pa.
Paano dalawa binuhay ko, tanga?
Okay, okay lang.
Inutil.
Sino ikaw na lang?
Ano?
Sunod na ano yung sinasabi nyo kanina yung twenty?
Lagi
Ano?
ten twenty.
Ano sunod dyan?
ten twenty.
Ano? Luzon, Visayas, Mindanao.
Si Pia yun?
Ano yun?
Ano yun?
Ah, yung star!
Visayas, Mindanao.
Yung pag ganon?
<laughs> Ang dami pa kumuha.
Ah! ten twenty na lang!
ten, twenty, yung twenty, yung
ten twenty na lang!
Ayun na lang.
twenty!
Ba't mawala
Hindi, ten twenty.
Hindi namin alam.
mo nga?
Baby ako, baby ako.
Eh di sige, para kami na rin pinapost dito.
twenty!
Mag-triangle na lang tayo.
Oo nga, Goro.
ten twenty!
Uy, bakit kayo?
Triangle lang!
Pero pag titirahin namin kayo.
Triangle!
Hindi na ako sasali, hindi na ako marunong yan.
Uy, ako pangalawa.
Sabay-sabay lang tayo.
Mother? Sino mother sa atin?
Sabay tayo. Sabay
Wala pa na soledad.
Di pa kami nakatiro.
Sabay tayo. Epal, epal. Sino epal?
Ayusin nyo! May kas kayo may kasalanan, kayo nagpatira.
Alin?
Eh!
Wait lang kami!
Huwag nyo kasi guluhin!
Ako, ako.
Hindi pa ako tumitira.
One lang kasi!
Ang taas! Yung, ano mo naman?
Number one lang!
Ayoko na nga. Ito punta tayo dito.
Apat!
Apat?
Napakaluwag naman!
Akin?
Akala ko ba ayaw mo na, Pia?
Allen, ayusin mo!
Napakaluwag naman!
Ang napaka-hard ko! Hindi yan, ano, tapak manok!
Umalis ka po sa Tanga talaga, di ka marunong.
Oh, wait daw eh, sabi ni Ilin eh. O, tingnan mo sa akin wide oh.
Wala! Ako hindi, ako hindi.
Okay, tawagin niyo na ako.
Eh siya, ano yan?
Pag ano na, titira na tayo.
Ang laki naman!
Oo nga eh.
Super wide!
Marunong na kayo kailangan.
Bakit ba sino ba binubuhay mo?
Kailangan ganyan.
Super wide!
Super Ilan ba binubuhay niya?
Ilan ba binubuhay niya?
O, then, hapakan mo.
Oh,
O, di
Oo nga.
meron pa ako isa!
Laki buka mo pa.
Alin! Si Alin kasi!
Sige. <laughs> Iba na.
Sanay sa bunganga ko.
Madaya eh! Ah, stop na!
Dapat.
Tuhod!
Uy, pang...
Uy, ayusin nyo.
Ayo, ayo ka!
Itaas nyo kasi!
Lang!
Allen, ayusin mo.
Tanga!
Ayusin nyo!
Ikaw kaya dito.
Hindi pa, hindi pa tapos si Allen.
Bumay wide!
Oh, ikaw na.
Tumayo ka kasi!
O, ba't ayaw mo?
Tuhod na!
Dead mother, dead all?
Hindi, hindi.
Oo. Baby ako, dead mother.